Hello guys, Miguel Gacosta. Ngayon nga po, ang gagawin tayo isang kang sa zero. Hello guys, Miguel Gacosta. Gagawa tayo ng vlog today. Wala akong naiisip na ibang vlog, so ipapakita ko lang sa inyo paano gumawa ng saranggola. So,
Ito na yung uh, sinulid. <laughs> Hindi ko lang sure kung gaano kahaba to kasi limang piraso to. Ayan. So, ang kailangan lang natin plastic, pantali, which is ito na. Ito na yung pantali natin na yan sa likod ko. Ito yung pantali. Ayan. So, ang kailangan lang natin dito plastic blade, tapos yung skeleton ng saranggola. So, kailangan natin bumili na naman ng bagong walis tingting kasi wala tayong walis tingting dito.
Oh, kakagaling ko lang sa parlor. Ito, kumuha na ako ng blade sa parlor. <laughs> Alam ko, mura lang ito, mga dos lang ata ito. Ah, walis tingting naman ang kailangan natin bilhin. Whew! So ito na guys, um, nabili ko na yung um, plastic, tapos itong ano, walis tingting. So yun, nakalabas tayo sa parlor. Uh, pero ewan ko lang kung makatapos to agad ng project. Dito na yung ano, ba't nga pala na ano to, na, na crumbs na, <laughs> crumble na yung plastic. So yun, uh, kailangan ko na bumalik sa bahay at kailangan ko na mag-prepare. Andito na lahat yung kailangan ko gamitin. Uh, bumili ako ng walis ulit. Uh, actually, ito yung walis kanina. <laughs> Ayan, oh. So yun, pumunta tayo sa bahay at kailangan ko na mag-asikaso. Ewan ko lang anong oras ang matapos kasi medyo matrabaho to gawin. So
Yun guys, dito na sa bahay. Um, ito na yung gamit. Kompleto na to. Um, ipakita ko na sa inyo paano gawin to. So, let's go. Hello guys. Ito na po yung ano. Uh, okay, magsimula po tayo. Simulan natin sa plastic. So, paano magawa ng saranggola? Um, handmade kasi ganito dapat siya. At unang gagawin nyo is itong plastic at itong blade. So, kunin nyo itong blade. Hatiin natin ito dito. Yan. Yan. Tapos yung yung puwetan nito, yung likod. Yan. So, bali guys, matagal na ako hindi ko nagagawa to. Actually, ang huli kong ginawa to sa probinsya pa. Sa probinsya pa. Um, that was, I think, uh, two thousand, ano ata yun, eight. Anong year na ngayon to? twenty twenty-three na ngayon. So, yan, nung pag natanggal nyo na guys, kailangan nyo itong, kailangan kutsilyo. Yan. Pag nagawa nyo na to guys, to, ito yung magiging resulta niya. Kailangan nyo gumawa ng, ng diamond shape. So, dito na diamond shape tayo. Pag ganito. Ayan. Pag ganyan. Diamond shape. Yung dapat sakto lang.
Tapos ito straight. Yan. Tapos medyo maliit nga lang to na saranggola guys. Ayan siya. Nalilitan ako dito. Okay, again, diamond shape. Tapos sakto lang pag ganun. So diamond shape din. Yan. Ayan siya. So ito na yung diamond shape natin. Ayan. So ito na yung saranggola natin. Ito yung magiging main ano na shape. Pag ganito siya. Ayan. So dito natin nilalagay itong skeletal. So ganito siya. Ito yung uh, magiging skeleton ng saranggola. Medyo matigas ah. <laughs> Nakatali kasi. Ito kaya tanggal ko na yung uh, pantali. So dito sa mga maraming um, stick na to or sa maraming ting-ting na to, kailangan natin humanap ng matibay na isang ting-ting na pang ganito, straight. Yung mismong parang ano niya, backbone. So yun, ito na, ito na yung sa backbone niya. So tatali natin ito dito using this um, plastic ko. So yun, tatali dito, papunta siya dito. So tali natin siya. Okay guys, ito na po siya. So natali ko na siya. Uh, magkabilaan. Ayan siya. Ito yan. Ayan, ganito siya. So ito yung likod. Ito yung harapan. Ayan. Now then, kailangan pa natin ng dalawang um, dalawang dalawang tingting. Ang point naman nito is kailangan magkadikit ito ng magka-opposite way. So ganito po siya. Ito yung magkabilang dulo. Gaganituin natin siya. Ayan. Tapos itatali natin siya dito. Tali siya, ito yung magiging pa ganito guys, pa ganyan. Tali siya dito. Tapos ito naman dito. Sa kabila. Ayan, dito naman. Ayan. So pag ganito siya. Ayan. So hanap na tayo ng tamang tingting para doon at kailangan natin uh, precisely um, magkadikit. Tsaka tama lang yung sukat niya dito. Okay, so ganito po siya. So ito na siya guys, nakaharap na ako ng tamang um, tamang sukat tsaka tamang tigas para hindi masyado magkaroon ng parang resistance dun sa saranggola. So ganito siya, yan, magkabilaan to. Ayan, ah, magkabilaan dulo yan, tapos didikit mo siya ganito. Tapos itali mo siya na ngayon. So yun guys, tali na natin ito siya. Yan, so magiging ganito yan. Once na ganito siya, diba, kailangan mo siya dikit papunta dun. Pag ganito siya guys, yan.
Tapos itali natin yung sakto lang dito. Dito, itali natin yan. Okay, so sukat pa natin kung gaano gaano siya kalakas, gaano siya kalakas, gaano siya kaano. Itali na natin. Let's go. Itali natin siya. Ganito na po siya yung korte niya. Ayan. So ito na po yan. Ayan, medyo may may kahabaan yan. Ayan, kita niyo ba yan? Yan, ang, ayun, ang gagawin na lang natin is kailangan din tusukin itong dalawang beses dito sa ano, isa dito tapos sa, sa, sa baba. So tandaan nyo guys ha, ito, tutusukin dito sa taas nito, sa cross nito, tapos sa baba nito, sa cross naman nito. So dito nito ilalagay yung um, pantali na yung sa sako. Tapos kailangan itali dito, tali dito, tapos dito ilalagay sa likod. So pag ganito siya. Okay. Hello guys, I'm sorry about kanina sinabi ko. Um, let me rephrase that. Ito na lang gagamitin ko. Kasi ito yung mas uh, nakita ko, tsaka yung sinasabi ko kanina na sa sako. Uh, medyo ano, medyo pangit yung sako namin dito. <laughs> Kaya ito na lang gagamitin ko. Uh, wish me luck, saka yun, para matapos na rin to. So tara. So ito na guys, bubutasan natin to. Ito na yon. Sa tara. So ito na siya guys, yan ganyan. So babalance lang natin to. Tsaka ano, kailangan bal ito pantay to guys. Ayan, pantay ito dito. Itong straight na to. Kailangan siya pantay, no? Ito pantay siya dyan. Tapos dito mo itali yung ano mo, yung sinulid mo. Okay? So para mangyari yun, kailangan natin gumawa ng sarili nating uh, pantali. Ayan, so ikot natin dito. Tapos ayan na.
Ayan na. Dito mo itatali yung, ano mo, yung sinulid. Now, para lumipad to ng straight, kailangan pantay to. Ayan. Pag tinimbang mo siyang ganyan, kailangan pantay siya. Kailangan hindi siya masyado ano. Tsaka pinatay ko yung electric fan para at least makita nyo. Ayan. So, at the moment, pantay naman. Ayan. So, lilipad na to ano, ng tama. Kasi guys, pag, kunwari guys, di ba, pag pinantay mo, tapos, kagaya niya, parang tabingi nga siya konti eh. Ano, kita mo yan. So, dito siya patabingi. Tabingi siya dito. Usually, kapag lumipad na yan, lilipad na siya ganito, di ba? Pero tabingi siya dito, papunta dito. Ikot siya pa ganito. <laughs> Ayan, pag ganito yan, ikot yan. So, kailangan pantay siya para yung airflow, tapos yung aerodynamic, sakto lang. Tsaka pag lumipad siya straight, hindi yung kapag tabingin siya ng yan, kagaya niyan, di ba, papunta siya dito, tabingin siya. So, pag ganun siya. Ngayon, meron naman yung ano yan, meron naman yung um, solusyon, no? Uh, ang gagawin natin ganito. So, para ma- masolusyonan to, kailangan natin gumawa dito ng ano, gumawa dito guys ng parang fin. Um, paano yun? So, um, dito, kunwari ito, di ba? Kunwari ito, uh, ilalagay dito ng ganyan. So, ito yung mga tinatawag na fin. So, pwede mo ilagay yan sa pamamagitan ng tingting tapos ng kandila. So, ilalagay mo yung kandila sa tingting. Ay, ilalagay mo yung tingting sa kandila, tapos tusukin mo yun. Habang tinutusok mo yun, pwede mo ganito yun. Ayan, ayan, ganito mo yun. Tusok, ganyan, tusok, ganyan. Hanggang sa dumikit ito. Ayan, dikit mo siya. Diba? So, you know, uh, fin. Now, meron namang isang method na kailangan mo maglagay ng plastic dito. Eh, mag-ano ka lang, mag, itatali mo lang yung plastic para pumantay. So, ngayon kasi, ayan, may tabingin siya na konti, di ba? Ayan, tabingin siya konti. Ayan. So, lalagay siya natin yung fin. Papunta ron. So, ayan. So, tatry ko gamitan ng fin yan or uh, anong lalagay ko. So, pas pasensya na sa medyo lalamunan ko kasi masyadong masakit. Ito siya. Ayan. So, sana may naintindihan kayo at sana may natutunan kayo ngayon. <laughs> Medyo matamlay ako ngayon, medyo may sakit ako ngayon eh. So, ayun. Salamat sa panonood. This Miguel Gacosta na. Signing out na, paalam. Hanggang sa muli.
Kailangan hindi siya masyado ano. Tsaka pinatay ko yung